Hello, ganito yung gagawin natin sa share your screen. Kapag nag-uusap tayo, mag-uusap tayo sa video call, itatap mo lang yung screen mo, may lalabas siya sa ilalim. Yan, lumabas sa ilalim yung lima. Oh. Pag tinap mo yung screen mo, lalabas itong lima sa ilalim. Yung camera, yung mic, tapos itong play, itong camera uli, tapos yung kulay pula na stop. Yan. Pag tinap mo yung screen, lalabas yung lima na yan. So, ang i-click mo dyan, yung pangatlo o yung gitna. Yung pangatlo o yung gitna, i-click mo. Tapos, pag-click mo yan, lalabas yung share sa ilalim, start sharing. Share, tsaka start sharing. So, i-click mo tong start sharing, lalabas itong start now. Pag-click mo ng start now, lalabas itong minimize call. Click mo tong minimize call. So, ayan. Punta ka kagad dun sa Play Store mo. Yan, para hanapin mo yung Pi Network. Pi Network. Ayan, kunwari wala ka pang Pi. Pi Network. Network. Okay, search. Dito tayo sa search. Search Pi Network. Pi Network. So, yun na. Makikita nyo na yung Pi Network nyo. Ayan. So, ito yung Pi Network. Huwag na kanya, install nyo, download nyo. Yan, may 100 million na nag-download. So, ulitin natin yung proseso ha. Alam niyo na yung proseso. Sige, patayin ulit natin ito. Pare, stop ko na ulit. Okay. Review tayo, review. So, touch ang screen. Pag touch sa screen, yung mga pangatlo, lalabas yung start, tsaka yung share sa ilalim, start sharing. Click start sharing. Click start now. Click mo yung minimize call. Ayun, na makikita na yung screen. Nakikita mo na yung screen ko dyan? Ayun, nakikita na nung kausap ko sa video call yung aking screen. So dito ay maiga-guide ko na kayo kung paano kayo gumawa ng Pi Network, kung paano isi-set up ang account. Sige, yun lang guys. Thank you.